Hello there, mga kagandang buhay! Nagchi-checking po si Sayo, makikita ninyo sa ating delivery for today. URC po products ang ating delivery for today, mga kagandang buhay. At ang delivery po nila is wing van. Ayan po oh. Yan, Lima Seal. Ayan. So gusto ko pong i-discuss sa inyo ngayon kung may tsansa po bang pagnakawan tayo sa deliveries kahit may checker po tayo, mga kagandang buhay. Kaya tatalakayin po natin yan para po huwag kayong malugi at mapangalagaan nyo po na sakto ang inyo pong natatanggap na mga items. May tsansa ba? Malaki ba yung tsansa na pwedeng makapagnakaw dito sa delivery kung yung maluwag ba yung checker ng isang grocery store? May tsansa talaga, ano?
May yung iba talaga po, may chance talaga yan.
May tsansa talaga. So sige, tanungin natin yung driver kung ano naman yung masabi niya.
Hi!
Ayan, kasama po natin si Saysay ngayon, mga kagandang buhay, dahil may delivery tayo ng URC. So, ang product po ng URC is Great Taste. Sa kanila po yung mga Manghuan, Piattos. Ayan po, oh, mga Payless, extra big. Ayan. Sama po natin ang ating ahinti ngayon, ang delivery truck.
Delivery lang, madam.
Ah, delivery truck. Ayan po yung mga kasamahan nila, yung boss nila, nakaupo lang. Ayan. So, marami ang ating delivery ngayon kasi kasama na po dito ang order ng grocery store natin sa bayan at saka dito. Kasi ang grocery store natin sa Boracay is may delivery naman na doon mismo sa isla, mga kagandang buhay. So tanungin natin si Sai kung paano ba niya chine-check ang mga deliveries. Kasi mga kagandang buhay, marami pong pwedeng mangyari sa delivery. Kasi marami na po kaming experience dito at maaari pong ikalugi ng ating grocery store. Kaya po maging aware po ang ating mga tagapanood kung may delivery kayo para wag kayo maluko. Ano ba? Paano ba i-check ang mga deliveries natin ng mga groceries, mga kagandang buhay? So kasama po natin si Sai at amin pong i-explain sa inyo. So tanungin natin si Sai kung paano ba niya chine-check ang mga dumadating na deliveries. Paano ba, Sai?
Ano po, by items.
Halimbawa,
Dito sa resibo, pag ilan yung case, bibilangin lang dito. Tapos pagtapos na check, recount lahat ng carton or per case.
ayan po, yan na, natuto na si Sai. Kasi ano ba dati yung proseso natin sa pag-check?
Dati kasi ano, pinapalagay agad sa loob. Kaso merong mga ano, delivery na ano, madaya minsan. Kinukuha nila yung mga old stock. Tapos ayun, ilalagay sa di-deliver nila. Kaya ngayon, dito muna sa labas bago ipasok sa loob.
Ayan, marami na po kaming mga experiences na pag nag-deliver, masyado po kaming tiwala sa mga delivery truck natin personnel.
Opo.
Di ba, Dong? Ayan o. Pero sila, wala pa naman kaming issue sa URC, mga kagandang buhay. Mostly po ang issue namin dito sa mga dilata. Marami po kaming naging issue sa mga dilata, mga kagandang buhay, at sa mga bigas. Marami po kaming issues. So, sige, isa-isahin ko po ngayon kung ano po yung mga naging karanasan namin. But before that, ayan o, si Sai. So, inaano talaga niya yan. Binibilang talaga mabuti yan at dapat huwag galawin. Tapos, chinichikan pa yan ng, ano, ng ballpen. Kapag ka okay na, na-check na siya. You know? So, interviewin po natin yung helper dito sa delivery truck ng URC. Ayan, wala pa ba kayong na-encounter na nagreklamo sa inyo na madaya kayo?
Wala pa naman, madam ah. Mabait kami, madam.
Oh, bait kayo, no?
<laughs>
Pero, may tsansa ba? Malaki ba yung tsansa na pwedeng makapagnakaw dito sa delivery kung yung maluwag ba yung ano, checker ng isang grocery store? May tsansa talaga, no?
Depende naman yan, madam, kung sa nagde-deliver po. Kung honest po talaga sila sa kanilang trabaho, wala po talagang ano.
Pero nandyan talaga ang tsansa. Ganon.
Oo.
Walang ganon pagka-honest talaga. Pero siyempre, ang tanong ko sa'yo ngayon, may tsansa.
Yung iba po.
May tsansa talaga kasi yung kamay nila mabilis. Yung mga old stock na nakapile pa yung hindi naubos ng isang department store o ng grocery store, hinahalo. Hinahalo talaga sa mga bagong delivery. So sa inyo naman, wala naman kaming naging problema.
Wala, madam.
No? Pero siyempre, sa mga deliveries na ganyan, no, yung iba lang. Oo, may tsansa talaga, no, Dong?
<laughs> Yung iba talaga po, may chance talaga yan.
May tsansa talaga. So sige, tanungin natin yung driver kung ano naman yung masabi niya. So itong delivery boy natin, tanungin talaga natin ito. Ayan, pugi eh.
Ha, wow, ah.
So pugi, paano ba nagbibigay ka ng serbisyo maganda sa aming mga suki ninyo?
<laughs> Pag kinakamada namin doon, eh, inaayos na talaga namin ng inaayos namin ang kamada namin
Mabuti. Ayan, para madaling mahanap, no?
para, oh, maraming malanap.
Para hindi madaling mabio pagka nagkagulo-gulo.
Oh.
Oo, pero ano ba talaga, may chance bang nakaw?
Ay, depende yun, ma'am, sa tao.
Kasi minsan, no, Dong, ano nga ang kumpanya yon? Huwag na natin sabihin. Di ba itong truck nila, di ba, ano, ng wing van? Tapos binababa nila dito sa harap yung ano namin, yung mga kinartons. Aba, nung matapos chicken ni Saysay, binalik yung ibang karton dito sa wing van.
<laughs>
Oh, di ba? Oh, wala kayong ganon, di ba?
Wala, ma'am.
Oh, ala, ang bilis ng kamay ng ahente na yon.
Ayaw namin ng ganyan, madam.
Matapos chicken
<laughs>
ni Saysay, anak ko, binalik sa truck.
Babalik din sa'yo yan, madam.
Oo, di ba? Babalik sa'yo kung hindi maganda ginagawa mo, ano?
Masisira. Sira ang buhay mo dyan, madam.
Oo. So, ano ngayon ang may pagpamalaki ng trucking ng URC? Ano masasabi mo sa mga suki ninyo?
Hindi kayo magnanakaw.
Hindi kami hindi.
Oo, inaayos niyo trabaho niyo.
Honest kami. Ayos na namin lang.
Hala, kudos naman sa URC dyan. Oh, di ba na ano natin, na feature natin yung mga delivery boy niyo dito, delivery truck. So, ayan, mapagkatitiwalaan po ang URC. Dong na? <laughs> Oh, laban URC, di ba? So, ang sarap naman talaga ng mga biskwit ng URC, eh, yan oh. At saka, walang magnanakaw dito. Yun kasi ang kalugihan, bro, ng grocery. Yung mawalan tayo ng per box ng grocery natin.
Totoo po yun mga kagandang buhay kasi merong isang beses lang yata nangyari yon na tapos ng check, pero napansin ko na may binalik sa truck. So, binilang ulit lahat ng case, so kulang. Kaya ayun po. Mas
Anong sabi niya nung nakita mong binalik?
sabi niya sobra daw, pero pagbilang sa case, ayun, kulang. Kaya ayun, dapat tapos check, i-recount ulit yung mga per case kasi
Eh nga, na-recount mo na nga yun, pero ang bilis nila.
oo.
Oh, pag akma na sasara yung wing van nila, balik yung dalawang case.
Opo.
So, kailangan talaga mapagmatsyag, no, Sai?
Bantay, oo.
Oh.
Pag may mga stock na dadating.
<laughs> Mamaya, i-reveal namin dito kung ano yung mga kumpanya na ganun ka, ano, ganun ka garapal magnakaw. Ano naman ang nangyari sa bigas natin na delivery?
Doon naman yung sa Caticlan, mayroong old stock.
Oo.
Tapos, nung syempre daw, yun yung si Uncle Michael, ibabackload niya yung iba. Tapos nagtaka sila, parang kulang. Ayun, binilang nila hay kulang talaga ng dalawa. Dalawang ka-half.
So, ang nangyari noon, nakakamada ng 15 ang isang layer.
Oh, 15, oo.
O, 15. Tapos, nung nababa lahat, bakit parang mababa yung sa gitna?
Kulang. Ah, yun pala.
Oo, tapos yung inulit ni Michael yung kamada, anak ko, meron palang mga kamada na hindi 15, 14 lang. So, bawat kamada, ano na tayo, lugi na tayo ng isa.
Dapat talaga ginabantayan.
Tapos, oh, di ba yung sinabi ni kuya mo, Lot-Lot, na binilang nila yung natira na bigas. Tapos, nag-deliver ng bago. Nako, nung natapos na, sakto yung bagong dumating, pero yung old stock, kulang ng dalawa.
Doon sila kumuha.
Oh, kumuha sila doon ng dalawa para ipalusot sana. Kaya yun po ang kalugihan natin. Dapat po sa ano talaga delivery, mapagmatsyag. So anong mapapayo mo, Sai, sa mga chicker na kagaya mo?
Ano po, bantayan mabuti. Pag may darating, ayun. Bantayan talaga pag lalo na pag mga bigas, kada kamada.
So, kada kamada talaga, no? Huwag maniwala sa kapugian ng ating mga delivery boy. <laughs> <laughs> Porky pogi, hindi na magnakaw, no dong, no? Wala yan sa papugi-pugi, sabi ni Sai eh. Yan, bantayan talaga. Ayan, huwag kayong magtaka na bantayan talaga ni Sai. Oh, ito naman, sabi naman niya, depende naman sa tao daw eh. Teamwork ba yun, Dong, pag nagnakaw?
Madam?
Teamwork?
Teamwork ba yun?
Oh, teamwork pag nagnakaw.
Parang hindi ata teamwork yun ah.
Mula driver, hanggang pahinante, hanggang kaliit-liitang mga posisyon. Pag gusto talagang magnakaw. Advice ko lang po talaga mga kagandang buhay, no, kung pagkatapos pong i-check natin ang ating mga per case, saka na lang po natin dadalhin sa ating stock room. Ayan, yung hirap lang po nun kung wala po talaga kayong space. At doon mismo direct sa stock room ninyo ang bagsak ng ating mga deliveries at nandun din po ang mga old stock natin na items. Kasi mostly po doon sila nagkakaroon ng pagkakataon na yung mga old stock natin ay kanila pong ilagay sa mga bagong delivery, kasama pong mabibilang sa bagong delivery. At kailangan po talaga may tagabantay ka talaga mga kagandang buhay, lalo na po sa mga grocery store na walang record ang stock. Kagaya ng mga Mercury Drug, mga kagandang buhay, alam nila kung ilan pa yung natira eh sa items nila. Sa amin dito, mara-mara lang. So, mahirap naman kasi mag-inventory. Ang importante lang dito sa amin, kahit walang inventory, honest po ang mga tao natin. Alam natin hindi sila dumadaya. Kaya kailangan po sa deliveries talaga maingat, mga kagandang buhay, lalo na po kung marami kang orders. Kailangan sakto po talaga yung dumadating, and the best po na napag-aralan namin, pagka may delivery, i-layout po muna sa labas bago po ipasok sa loob. Tsaka dapat may bantay po talaga dahil napakabilis po ng kamay ng ating mga delivery man. Depende na lang po talaga kasi minsan po ang pagnanakaw ay buong team talaga yan, mga kagandang buhay. Kumplot po lahat, mula driver hanggang pong tauhan. Kumplot po nila yan, nahati-hati po nila. Kahit nga rin lang po sa mga manok na delivery. <laughs> Meron din pong mga pagnanakaw na ganyan at nang kawawa po yung mga customer dahil sa kanila po napupunta yung mga loose weight, di ba? Kaya sa pagninegosyo po mga kagandang buhay, dapat systematic po ang iyong pagtanggap ng mga stocks for deliveries nila na ating mga supplier. So kailangan may assign ka talaga na tao na medyo maasahan mo mata. Yan, tingnan mo, ang sabi ni Sai, binabalik pa sa tracking nila kahit na nililayout ha, pagkatapos bilangin. Balik pa rin sa truck nila. Kaya dapat talaga may bantay mga kagandang buhay. Wala na pong talagang sabihin natin na mapagkatiwalaan sa mga delivery truck. Madalang na lang po talaga siguro pag may pagkakataon po mga kagandang buhay, talagang dadalihin ka. So pagkatapos po mag-check ni Sai, ayan, nagre-repack ng asukal kami. So dami naming naupaubos ngayon na repacking.
Ayan po, kami ni Gigi. Ilang sako na, G? Oh, apat na. Apat na. Ito na lang yung aming tatapusin, no? Natapos na ni Gigi yung pang-apat. So, bali para mas mabilis ang pag-repack na asukal, turuan tayo ni Gigi kung paano ba mabilis mag-repack na asukal. So, bibigyan kayo namin ng tip ni Gigi kung paano pa napabilis ang aming pagre-repack. Nakaapat na tayo kaagad, no?
Apat na sako na yung ating naubos.
Oh. Dito ako nakaupo. Tapos, meron akong isang sako dito. Ano? Ano ba to? Raw sugar ito eh. Kailangan naming i-repack eh yung wash.
Wash.
So, ayan. So, advantage din po ang pagkakaroon ng muscle. <laughs>
Muscle. <laughs>
Kasi nakakaya nating buhatin yung asukal. So, dito ako nakaupo. And then dyan si Gigi. And then, ako yung taga-sandok. At lalagay ko dito. Ang sinandok ko. Ano si Gigi? Natapos mo na to, G?
Oo, tapos na.
Nakilo mo na?
Oo, nakilo na.
Si Gigi naman yung taga-kilo. Ako yung tagalagay ng nakalagay na sa plastic para mabilis. At saka makasave tayo ng energy, di ba, G?
Oo nga. Tsaka mabilis siya. So, kikiluhin natin dito. Pag kulang, dadagdagan. Pag sobra naman, babawasan naman natin. So, ganun lang kadali.
Oh.
Mabilis yung pagtratrabaho.
Kasi consuming kasi yung lakas. <laughs> Halimbawa, igaganyan ko siya, tapos kikiluhin ko siya. Tapos, lalagay pa sa lagay na nakilo na. Pero pag ito, napaka-convenient dahil lagay lang ako ng lagay na wala sa sakto sa kilo, tapos lagay lang ako, si Gigi na lang kikilong ganyan. So, mabilis po mga kagandang buhay kasi napaka-importante talaga sa grocery store, maraming repacking ng asukal.
Tagabawas.
So, alam nyo ba, ang kikitain mo dito sa isang sako na to, nasa 300 to 400. Pagka natapos natin ito, di, magkano nakita natin? 400 times 4.
Times 4.
4, 8, 12, 16. Naka 1.6 na tayo.
1.6 na.
No, kasi si Saysay naman ang taga-sealed natin. Ayan oh, si Linlin oh, nakatago oh. Hi ka naman dyan, Linlin! Ayan. <laughs> Si Linlin, never give up po sa pag-sealed kahit muntik na niyang sunugin ang buong store. Ayan. <laughs>
Open na
So, ayan po mga kagandang buhay, si Ulong at saka si Idmar, ang ating mga magigiting na kasama doon sa ating grocery sa bayan. Ano ba ginagawa mo, Idmar?
Naghakot ng stock na.
Oo, yan ay nakaseparate na para doon sa isang store natin.
Sa ano. Oo.
Ayan.
Wala na bang ibang nagdi-deliver doon kagaya dati? Dito na lahat ang bagsak.
Oo. Wala kasing ano doon eh.
Dito na lahat.
Bodega.
So, ano ba dati ginagawa nyo para ma-check nyo na tama yung delivery?
By items. Kada items, chine-check namin.
Tapos sa kanya ipasok sa loob.
Oo.
Pero ano kasi no, walang space doon.
Walang space. Yung antikasya.
So ngayon, ito lahat yung sa likod mo, yan lahat ang mga grocery na dadalhin.
Pipiliin pa namin yung iba.
Ah, pipiliin pa. So yan po mga kagandang buhay.
Yung mga beef.
Very convenient kung dito na lang kunin. At ayan si Ulong ang driver, oh. Ito po yung service nila, tricycle. Ito lang yung hakot nila.
Yun, siguro reo.
Hindi ba pwedeng Travis yung lagyan nyo para maraming malagay?
Kere, malan yun.
Ah, konti lang naman ang dadalhin ninyo.
Buwan dayo.
Yan. So, ayan po mga kagandang buhay. Dapat organize po ang ating mga tao sa mga ginagawa nila dahil hindi naman all the time naka ano tayo sa kanila, nakautos ng utos ng utos. Dapat alam na nila kung anong mga gagawin. Yan si Michael, oh, papasok. Kakarga din niya ng mga dadalhin niya sa Boracay.
Bulalo.
Oh, pinipili ng ating mga tao.
Bulalo.
Bilang dagdag po sa ating vlogs ay dumating ang aking team ng Rolling Store. At ngayong araw, ito yung mga kasama ni Manager Bios. Of course, the heartthrob, Mr.
Yeah.
Peter John, si Pedro. Anong bansag mo dito kay Unjing?
Ah. Injing.
Bigyan mo siyang ano, bunyagan mo siya ng kakaibang pangalan.
Bo.
<laughs> But before that, habang nag-iisip si Manager Bio, for the first time, mga kagandang buhay, i-reveal ni Manager Bio kung magkano nabinta nila ngayon sa Rolling Store. Magkano ba?
1,000.
<laughs>
73.
73,000! Congratulations po sa ating team Rolling Store. Ano bang mabili kanina?
Sugar, tapos rice. Yan, mga
Yan. Sabi nila, mahal ang bigas, pero marami kayong nabenta.
maraming bumili.
Ayan po. So, sako-sako na bigas at sako-sako na asukal ang na-dispose nyo kanina.
Sukal.
And then, itlog, marami din.
Saka itlog din. Meron din itlog, oo.
And of course, groceries at umabot kayo ng 73,000.
Grocery. Yan.
So, mga kagandang buhay, pag mag 10% lang po ang ating tubo dito sa rolling store nila, sa 73,000, meron naman 73 ang ating kita.
Okay na.
Oh, ayan, naka 73 po tayo ngayong araw na to, mga kagandang buhay. So, napakalaki pong kita na yon, ang 7,000 sa isang araw. Kaya, ano Pedro, masabi mo? Rolling store na?
Oh, si Pedro naman po ay naghihintay na dumating ang ating truck. Ayan oh, sa ingreso na nila sa akin, 73,000.
Yan.
Thank you so much sa ating team. At patuloy tayong magbibigay ng inspirasyon.
Bigas. Oh, kala ko bigas. <laughs>
<laughs> Kala mo bigas? Patuloy tayong magbibigay ng inspirasyon sa ating mga viewers.
Yeah.
Ayan.
Yan.
Rolling store is good. Rolling store can buhay ng pamilya. Pwede nang makabuhay ng pamilya and oh,
Pwede na maging hanap buhay. Mag-ipon na kayo para mag-rolling store. Yan.
kahit walang physical store, basta may rolling store lang, no? Lako-lako lang, naka 73,000 sila. So, bye-bye!
Makakabuhay na yan.
I have my 73,000. So, ano pang hinihintay nyo? Rolling store na.